Balita, huling paalam kay Eblay Jenny Alvarado, pamilya tumanggap ng suporta mula sa D M W at O W A. Magandang gabi sa lahat, narito ang ulat tungkol sa malungkot na pag-uwi ng labi ni Eblay Jenny Alvarado mula sa Kuwait. January labing-anim na, labi ni Jenny Alvarado, nakauwi na sa Pilipinas. Nakauwi na sa bansa kagabi, Enero labing-anim na, ang labi ni Jenny Alvarado, isang tatlumpu't apat taong gulang na overseas Filipino worker, Eblay, na nasawi sa trahedya noong Enero dalawa. Si Alvarado ay nagtatrabaho sa Kuwait bilang kasambahay nang mangyari ang insidente ng coal suffocation mula sa heating system sa kanyang tinitirhan. Ayon sa ulat, nagkulang umano sa tamang ventilation ang naturang sistema na naging sanhi ng pagkamatay ni Alvarado. Siya ay iniwan ng dalawang anak at isang asawa na kasalukuyang naninirahan sa kanilang probinsya sa Visayas. D M W at O W A, tumugon sa panawagan ng tulong. Sa pamumuno ni Department of Migrant Workers, D M W, Secretary Hans Cacdac, kaagad na kumilos ang ahensya upang masigurong maihatid ang katawan ni Alvarado pabalik sa bansa. Malugod din nilang iniabot ang paunang tulong pinansyal sa pamilya bilang suporta sa kanilang pangangailangan sa panahon ng pagdadalamhati. Samantala, ayon kay Secretary Cacdac, hindi titigil dito ang tulong. Bukod sa financial assistance, magbibigay rin ang Overseas Workers Welfare Administration, O W W A, ng funeral at burial assistance. Plano rin nilang iproseso ang karagdagang suporta tulad ng scholarship para sa mga anak ng yumaong Eblay. Mga aksyon ukol sa kaligtasan ng O F Ws. Sa harap ng insidenteng ito, ipinahayag ni Cacdac ang mas pinaigting na aksyon ng D M W upang tiyakin ang kaligtasan ng mga Eblay. Anya niya, ang trahedyang ito ay hindi dapat maulit. Patuloy naming ipaglalaban ang kapakanan ng bawat Eblay, mula sa tamang kondisyon sa trabaho hanggang sa kanilang kalusugan at kaligtasan. Sinabi rin ng kalihim na pinapalakas ng ahensya ang koordinasyon sa mga employer sa ibang bansa upang maiwasan ang mga ganitong insidente. Pamilya ni Alvarado, nagpapasalamat. Sa kabila ng kanilang pagdadalamhati, labis na pasasalamat ang ipinahayag ng pamilya ni Jenny sa gobyerno. Ayon sa kanyang asawang si Luis Alvarado, masakit ang kanyang pagkawala, pero nagpapasalamat kami sa tulong na natanggap namin mula sa D M W at O W A. Malaking bagay ito para sa aming pamilya. Ang kanyang panganay na anak, na labindalawa taong gulang, ay nagpahayag ng pangarap na balang araw ay makatulong din sa kanilang pamilya tulad ng kanyang ina. O W A Med Plus, karagdagang suporta para sa pamilya. Samantala, inihayag ng O W A na ang pamilya ni Alvarado ay maaaring mag-apply sa kanilang programang O W A Med Plus kung sakaling magkaroon ng mga gastusing medikal na kaugnay na insidente. Ang programang ito ay nagbibigay na hanggang i limampu libo na ayuda para sa mga Eblay na may malubhang kondisyon o nagkaroon na aksidente. Panawagan para sa mas mahigpit na regulasyon.
Habang patuloy na umaasa ang mga O F W at kanilang pamilya sa tulong ng pamahalaan, nanawagan ang ilang migrant groups pa sa mas mahigpit na regulasyon sa mga sistema na heating at ventilation sa mga bansang tulad ng Kuwait. Ayon kay Maribel Arciaga, leader ng isang O F W advocacy group, hindi sapat ang pagpapadala ng pera sa pamilya ng mga O F W. Dapat may maayos na monitoring system upang siguraduhin na ligtas ang kanilang mga pinagtatrabahuan. Huling mensahe. Ngayong linggo, nakatakda ang libing ni Alvarado sa kanyang bayan. Ito ay magiging huling pagkakataon para sa kanyang pamilya, kaibigan, at mga kababayan na magbigay pugay sa isang bagong bayani ng bansa. Patuloy tayong magbigay suporta at pagmamahal sa ating mga O F W na walang pagod na nagtataguyod sa kanilang mga pamilya.